Inihandog ng College of Criminal Justice mula sa nobela ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Pinakamayaman man sa bayan ng San Diego si Don Rafael at siya'y ginagalang ng lahat, ngunit hindi siya ang makapangyarihan. Hindi rin si Kapitan Tiago kahit madalas siyang ipasalubong sa orkestra kung dumarating. Ang katotohanan ay madalas siyang pagtawanan at palihim na tawaging Sakristang Tiago. Lalong hindi ang kapitan ng bayan sapagkat siya'y hamak na utusan lamang na maaaring ikagalitan ng sakristang mayor. Ang kapangyarihan ng kuray sa San Diego ay halos kapareho ng kapangyarihan ng Papa ng Batikano at ang Alpares ng Guardia Civil ay sa hari ng Italia. Madalas magkapingki ang dalawang magkapangyarihan sapagkat nagpapaligsahan sa taglay na kapangyarihan. Si Padre Bernardo Salvi ay humalili kay Padre Damaso nang ito'y maalis sa San Diego. Siya ay bata pa, payat at masasakitin. Hindi siya nananakit gaya ni Padre Damaso. Mahilig siya sa pangingilin at pag-aayuno. Ang Alipares ay popular din, ngunit sawimpalad dahil sa pagkakaasawa kay Doña Consolacion, labis ang pagsisisi ng Alipares, kaya't upang maipahiganti ang kanyang kasawian, ay laging naglalasing. Pinahihirapan ang mga sundalo sa gitna ng matinding init ng araw at sa tuwin ay binubugbog ang asawa. Kapag namamataan ni Padre Salvi na pumapasok ng simbahan ng Alpares, ay palihim niyang inuutos sa sakristang isara ang pinto ng simbahan upang walang makalabas at sisimula ng mahabang sermon. Upang makaganti sa kura, ipahuhuli naman ang Alpares sa alila o sakristan. Ngunit kahit na ganito ang tunay na palagayan ng kura at ang Alpares, sila ay nagkakamayan at magalang na nag-uusap sa tuwing sila ay nagkikita. Samantala, si Doña Consolacion ay nagkakaroon lamang ng pagkakataong makapungaw sa bintana kung natutulog ng mahimbing ang Alperes sa labis na pagkalasing o pagkapagod kung tanghali.
Patutungo siya sa durungawan ng paraselang bughaw at may sumpal na tabako sa bibig. Pansisilikan niya ang mga mata ang kinaiisang kabataan at kukutyain ang mga nagdaraang dalaga na di alintana ang sariling mukha.